May jowa ka?
Patay na ako. Hindi pa jowa.
Oh. I mean you.
Hindi pa jowa.
Ay, oo nga pala, hindi pa tayo jowa.
Nililigawan.
<laughs> Sorry po, pasensya na.
Ako,
Sa mga babae niya, pasensya na.
babae.
At kung tayong dalawa ay tumanda, at
Ay, ako na ito, guys.
ang lumalabas yun.
Oy, wait lang. Kilala kita.
We!
Nakikita kita sa ano, sa Facebook.
Kilala dun kita.
Kilala kita. Hindi mo, hindi ako streamer, pero, hindi, kilala kita.
Streamer ka ba? We!
Ah, wait lang.
Sa Facebook?
Nakaano nga ako. Oo.
Sa Facebook? <laughs> Si Duali.
Meron ka pa akong nakausap, yung nakaupo sa duyan eh.
Duyan?
Wait lang, nakalimutan ko yung pangalan mo.
Ah, napakalimutan niyo yung pangalan ko. Sabihin ko ba pangalan ko or huhulaan mo?
Eh, sabihin mo na, dali.
Ito na, ito na.
Nag-i-stream pa ngayon?
Check mo na lang <laughs> kung gusto mo.
Oh! <laughs> Bakit?
<laughs>
Ka?
Ano pangalan mo, kuya?
Paolo.
Ang cute ng ngiti mo.
Di ba?
Ibigay sa'yo lahat ng gusto mo. Karangyaan, kayamanan na pwede mong hawakan dito sa ibabaw ng mundo.
<laughs>
Oo nga, ang cute ng ngiti mo.
Kasama pa nga sa live.
Parang may lahi ka, no? May lahi ka ba? Like sa ibang bansa?
Half Pinoy po, half Philippines.
Ay? <laughs>
Mga bobo!
Mahilig ka ba sa ulan?
Ha?
Umuulan ngayon, no?
Hindi ah. Hindi ko yun. Ayoko ng ulan eh. Bakit?
I love rain. Ikaw, rain.
Ayoko na ito, guys.
매일매일 내게 전화도 할 거야.
Gago strong. Sabihin ko na bang aray?
Nakakakaba, nakakakilig, nakakabaliw.
Hey! Hey! Hey, you from?
Hulaan ko kung ano ka.
Ano?
Are you a sundalo?
No.
Ay, hindi. Mukha kang sundalo.
Bisaya ka, Bisaya.
Ay, Bisaya di ka.
Yes.
Kabalo ko Bisaya.
Ikaw? Good. Taga sa ka?
Taga imong heart.
Kung tayong dalawa ay tumanda, yung tipong tayo sobrang bagal na, aalalayan kita.
Charot lang.
Hindi ka na.
Hulaan ko kung ano pangalan mo.
Ano?
Kyle.
No.
Kailangan ko.
Landi niya po.
Anyways, you from? Ay, nag-stream ka?
Yeah, is it okay?
Okay.
Wala na, finish na.
How old are you?
Yes.
21?
23.
Oh, same. Magta-23 na din ako at ngayong October.
Yeah. Ah, nakang Manila?
Yeah.
Ang galing! Ang galing!
At kung tayong dalawa ay tumanda at
Oh!
Nililipat ko talaga yung frame kasi madalas may lumalabas na ganun, ganun.
Kaya ata naka-live ka?
Hi ate, naka-live ka.
Boss Road.
Hello.
Kakapanood ko pa lang sa'yo.
Hello. <laughs> Ito yung ano ko.
Kapanood Ah,
Ay, kilala mo ba ako? Alam mo yung pangalan ko?
oh,
Ano pangalan ko?
Nora. Nora di Mamangan.
Grabe ka naman. Anong di mamang?
<laughs> Ano? Ay, picture.
Pinapanood mo ako?
Picture na. Oh, araw-araw.
Picture syempre. Kuya, ang cute mo ah.
Sige, sarap na.
Kamukha mo yung ka-forever ko.
<laughs>
Di ba not yun? Totoong cute ka. I like your eyes.
Hindi.
Mahilig ako sa lalaking may eye bags. Tapos matangos pa yung ilong mo. Ay, kinikilig ako.
Siyempre.
<laughs> Ano?
Gusto magpalayo.
Kapampangan ka ba?
Oo.
Sige nga. Ano yung I love you sa Kapampangan?
At tsura mo.
What the suntukin ko?
Ha?
Atsura mo.
Atsura mo?
Atsura mo.
I love you too.
It's like a Polaroid 사랑이 촌스러운 그 감정 그때 내 가슴이 뛰어 나
Yung I love you. Ano ba? Ano ba kasi yung I love you sa Kapampangan? Kasi turuan mo ako magkapampangan na. Pakita ka muna. Guys, ito yung ano niya, yung channel niya, guys.
Ayan.
Pong and Peeps.
Bantay mo ako dito.
Kumakain sila, mukbangers. Sarap mo naman dito kumain, guys. Sana ako minumukbang. Char. Oy.
Anong ma-advise mo ate sa mali na YouTuber?
Ha? Mahalin mo yung bashers mo.
Oo, siyempre.
Ha?
Tsaka ikaw. Tsaka ikaw.
Ano nga sa Kapampangan yung I love you?
Mahal kita. Mahal din kita.
Mahal kita.
It's like a Polaroid 사랑이 촌스러운 그 감정 그때 내 가슴이 뛰어.
Ah, katsura mo! It means pangit ka.
Ay, maluwat na teng, matsura ko.
Ay, hindi. May nagsabi sa akin. Sabi niya, katsura ko daw.
Ay, sa TikTok.
Hindi ko naman maintindihan yung sinasabi.
Sa TikTok.
Kala ko ako magtatampo na.
Ano ibig sabihin ng katsura mo?
Pangit.
Ayun yung sa TikTok.
Buisit ba? Ito naman. Nag-ML ka ba?
Okay lang. Oo.
Okay lang ba i-content ka?
Alam ko naman.
Or what? Eh, I mean, ilabas kayo sa YouTube. Ilabas tong ganun.
Inaabangan ko mga ano dito talaga, mga streamer.
Bakit? Mahilig ka sa streamer?
Wala. Oo nga. Lalo na yung ano, yung kumakanta, si Edwin ata.
Oo. Favorite ko din yun. Kinikilig ko.
Oo. Kay Edwin ah.
Kala ko sa akin eh.
Papatayin ako.
Yun. May jowa ka?
Papatayin ako. Hindi pa jowa.
Oh. I mean you.
Hindi pa jowa.
Ay, oo nga pala, hindi pa tayo jowa.
Nililigawan.
<laughs>
Maji.
Ako,
Sorry po. Pasensya na sa mga babae niya. Pasensya na.
babae.
<laughs> Ay, ano ba? Sorry, sorry, sorry.
Babae.
Maji.
Sorry na.
Sikat ka yun, no? Sikat ka.
Hindi ah. Gaga, hindi ako sikat. Wag mo na tignan. Baka mailang nga sarili mo.
300, 350 ka kaya, 350K. Hindi ako nailang. Okay lang.
Hindi ah.
Makapal naman mukha ko eh.
Ay, oo.
Oh!
Paano kapag ano, nagalit yung ano mo, ka-MU mo, sasabihin, uy, pabura mo yan sa kanya.
Ba't di magagalit yun? Di na, wala man akong ginagawa masama eh. Ang tagal kasi ng queue eh. Naghahanap pa ako ng ka-matchmake eh. Ang tagal.
Pwede tayo.
Ilan taon ka na ate?
18.
Mukha mo. <laughs> Sinungaling ka.
Uy, grabe ka sa akin.
Ako sa tingin mo, ilang taon na Tingin mo, ilang taon na ako?
Grabe ka sa akin. 30.
Wow, 30. Grade 11 pa lang ako. Magsi 17 next month.
Magsi 17? so, 16 ka pa lang.
Next month. Bata pa ako.
Grabe.
Bakit?
Kinikilig ka na? Wala pa nga eh.
Hindi ako kinikilig.
Sana all.
Kinikilig
Natatawa kasi ako. Hindi ako kinikilig. Ba't ako kikiligin? Papatayin ako.
Tigbason takaron.
Okay? Pero kinikilig ka.
Hindi ako kinikilig. Natatawa kasi unexpected syempre, diba?
Oo, Natatawa lang pala, natatawa.
Yung kay Marcus T yung pinapanood ko, biglang biglang mag-aano yun sa'yo.
Wait lang. Ano pangalan mo? Kanina pa tayo nag-uusap.
Ako? Paulo. Paulo.
Akala ko Kyle.
Bakit Kyle? <laughs> Ah, babanat ka na naman.
Ang galing! Ang galing!
Mukha ba akong madaming babae?
Kyle, may TikTok ka. Eh, Kyle?
Paulo. Wala. Wala akong TikTok. Di ako nagti-TikTok.
Facebook, Paulo.
Meron. Thank you po, ate.
Okay, bye-bye. Thank you so much, Paulo Miko.
Bye-bye po. Bye-bye.
Hi.
Streamer.
No, I'm not a streamer.
I love Pakistan. I will sacrifice my life for Pakistan.
Hello.
Why do you think I'm a streamer? You don't hear me?
Yes, you are a streamer.
I'm not a streamer.
You have chair, you have mic. Yes, I can hear you.
I have a chair and I have a mic, but I am not a streamer.
Then who you are? Yeah.
Yeah, I just set up this one because I wanted.
Hey, what we is? For lifer.
Hi. Huh? I like Saudi Arabia. Can I go there?
Like you.
I like you too.
Oh, <laughs> okay.
Can I go there?
No.
Hi. What is your name?
My name is Abdullah.
Abdullah. Hi, Abdullah.
What's your name?
My name is... I'm gonna type it so that you can't forget it. That's my name.
Me?
Oh, Bobby.
Baby.
Baby.
Me.
Baby.
You. Your baby.
What?
You have baby.
My name is Habibi.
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 What?
You have Snapchat?
I Snapchat. We don't use Snapchat. Do you have a Snapchat? Can you just give me your Snapchat so that I can follow you in Snapchat if you want?
No problem.
I'm still here to care.
Hi.
Hello.
Wow, din mo.
Hi.
Streamer ka po?
Yeah. Yeah. Hindi.
Hi. Uwe.
Hindi ako streamer.
Stop it.
Ano?
But yeah.
What is that?
Bakit ka nakasalamin?
Nasilaw ako sa ganda mo eh.
Grabe naman yun, pre. Smooth. Kuya, baka naman ipa-follow mo lang ako.
18 pa lang po ako eh.
18?
Opo.
Siya daw 18 po.
Itinadhana sa akin.
Oh, no.
Up to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, fake, no room.
Ang ganda mo naman po ate.
Thank you.
Ano po nilalaro mo? Nag-gamer ka ba?
ML player.
Hindi ka nagkakod?
Valorant.
Pwede ka daw pag-tank.
Pwede mo ba ka ipag-tank?
Oh, Pwede daw, matigas naman yung mukha.
pwede naman po ate.
<gasps> You're so pogi. Oh my god. You're cute. Oh.
Sorry, sorry.
Regalo ikaw mismo.
Vlogger. Vlogger.
Vlogger? Hindi man ako vlogger.
Ang galing! Ang galing!
Sige, sa TikTok mo. Sige, sige. Follow ka.
Ayan. Ano pangalan mo ba?
Umaako mga salina.
McFloat? Mahilig ka sa McFloat?
No, I'm John. Kaya naging McFloat yan.
Pero mahilig ka sa McFloat?
Coke float ako. Nag-work kasi ako Jollibee dati.
Ah, mahilig ka sa Coke float. Masarap yung Coke float pagka sinasawsawan ng fries.
Yeah.
Tapos ako yung fries.
Ano ba yan? Di kinilig. Sige na.
Oh my.
Gago!
Ay, you're so popular.
No, I'm not popular.
Stop it. Get some help.
Buhay lalaki ba, guys? Putek na boses lalaki pala!
Sorry, sorry.
Po name nyo, ate?
Kayla.
Kayla po.
Ah, ang kailangan mo.
Huli ka nga dito, huwag mo nang intindihin ang katabi mo. Mas mabuti pa sa'kin ka sumama. Magtiwala ka lang kay J-Roa. Nasa akin na ang lahat ng gusto mo, kaya dapat sa akin ka, huwag ka dyan sa kasama mo.